Yan.
Ah, doon kami galing kanina.
At tapos na nga kami nitong kumain guys, kaya naliligo na kami ng mga pinsan ko at ng aking bayaw. Ang sarap ng aming kinakaing isda, talagang preskong presko. Inihaw namin, uh, sinasabawan at meron pang uh, kilaw na may gata.
Dito kami sa Bahawa.
Kaya suwabing ligo na kami nito after namin mabusog.
Sa Bahawa Beach.
Napakasaya dito kumain guys dahil napaka fresh ng kapaligiran.
Ganda ng formation ng ano, yung lutang.
Malinis, tahimik, ibang-iba talaga sa ano, Manila.
Oh, lumulutang, lumulutang.
Uy, meron pa akong nakitang lumulutang guys.
Alright, bahala na kayo.
Alam na, pasintabi sa mga kumakain dyan.
Una na, ano yung lumulutang, lumulutang guys.
Kagagawa ng insan ko yan, na si Kevin.
Wala akong kasalanan dyan. At tandaan na mo na. Oh, tandaan nyo.
<laughs> Alright guys, at ngayon nakapag-desisyon kami na umuwi na kami dahil uh, medyo hapon na nga.
Tara. Uwi na, uwi na guys. Alright.
Kaya umuwi na kami. Total, uh, busog na rin kami dito.
Yan, ano na kami.
At nakapagligo-ligo na rin. At yan, ang taga sagwan pala niyan ay aking mga pinsan dahil ako ay taga video.
Uh, goodbye Bahawa. Yan, shout out.
Yan, kaway-kaway muna si Bayaw at aking mga pinsan. Yan, at uh, pauwi na kami sa aming barangay na pinakamamahal, Barangay Manglit.
Kevin, oh, sa'yo. Yan, ano na kami, uwi.
Alright, ang ganda talaga ng uh, view guys. Yan, ang ganda pati ng uh, panahon ngayon dahil hindi siya uh, umuulan. Talagang nakisama ni Whitey Man. Alright, ayan, kumbate mga dodong sa pagbubugsay, pagsasagwan dahil ako ay taga-video lamang ngayon. Uy, nakikita ko naman yung malaking bato. Nung kabataan ko guys, dyan kami namimingwit ng isda kasama ng mga kabarangay ko.
Grabe, ang ganda.
Kitang-kita na nga dito ang aming napakagandang barangay. Kaya konting sagwa na lang to ay makarating na kami sa Baybayon.
Dati,
Anong Tagalog ng Baybayon?
mga nag-ano dito,
Paki-comment nga dyan.
ano,
Sa dalampasigan mga guys. Yan.
diyan kami pumupupo.
Yan, nakita niyo dyan mga guys, dyan kami pumupupo ng mga binatilyo pa kami.
Mga bata pa kami dyan, no? Tumatago kami sa ano, dyan, no?
Alams ng taga-tumo yan. Yan, dyan ako sa malaking bato.
Hindi daw pagbinuan pa kami.
<laughs> Alright. Kumatawa si Kevin dahil hanggang ngayon gawain niya pa rin, ano, jumujingle doon.
Kanina.
Yan, tinuturo niya pa. Alright.
Huli
So guys, ang ganda ng uh, barangay talaga namin, Barangay Manglit.
Hmm.
Yan, ang ganda ng uh, view. Ang daming mga bangka dyan dahil masisipag mangisda ang aking mga kabarangay. Kaya walang problema sa ulam dyan.
Alright, ang dami ng barko namin guys.
At dito guys, sumasayad nga ang aming barkong maliit.
Uy, Tara.
Kaya no choice ng aking pinsan dahil medyo mabigat siya, kundi bumaba ng mahila ang aming barko na maliit. Alright, bumaba, bumababa na nga si Insan.
Ayan.
Yan, magmikos-mekos na yan, Insan. Alright, daong na at si Whitey Man ay hindi na magpatumpik-tumpik, ay tumalo na.
Kusgana daw. Ganyan yung pag ano dito,
At uh, kung taga-video kaya sila na magbuhat ng aming maliit na barko.
ano ng bangka. Yan, kusgana na guys, si Kevin pa, bibigat na pala na.
Yan ang aking insan na si Kevin at si Jim Lee na aking kapatid.
Kusgana no, itawa oh.
Ayan, na <laughs> parang di ko mak- yan, nabibigatan yan sa, hindi yan nabibigatan sa baruto, sa bangka, kundi sa kanilang tiyan na madaming kinakain na kinilaw, sinugba, at yung sinabawan.
Ano oh. Arang kusgana guys oh. Grabe, si Kevin, kusgana Kevin oy. Kakilaw, kusgan ko nakilaw yan.
At dito na magtatapos ang ating mga video guys.
Alright guys, bye-bye na guys.
Yan, bahay pala namin yung ano, nakikita nyo kanina.
Bahay na kami. Ano, bahay.